Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel, ano. At sa panibagong video tutorial na naman yun. So bali maulang hapon sa inyo. And uh, bali for today's video, kung napapansin nyo, meron tayong uh, wiring diagram ulit ng uh, mini driving light. So bali uh, upload muna tayo ng diagram kasi nabuo na natin yung motor star, which is yung project natin na motor kung saan pwede natin itong gamitin para makapag-actual tayo ng pag-install ng mini driving light. So bali ngayong araw, uh, mag-upload muna ako ng mga mangilang-ilang diagram para magkaroon tayo ng idea pagdating sa wiring diagram nito. No? Para pagka in-actual na natin, uh, makita nyo or maikumpara nyo yung diagram at sa actual. Okay, so bali umpisa na natin yung ating video tutorial. Sa pag-install nga pala ng uh, mini driving light mga boss, so kailangan natin lagi dyan ng battery. No? So hindi tayo makakapag-install ng mini driving light na wala tayong battery kasi uh, masisira lang, masasayang lang. So mas mainam, may battery tayo. Okay, so sa battery natin mga boss, meron tayong positive at negative dyan. Ayan. At kung mapapansin nyo nga pala, meron tayong dalawang relay which is standard yung uh, ituturo natin ngayon, ano? Standard installation ng mini driving light. Kasi uh, may mga mini driving light na hindi na kailangan ng relay at uh, may mga mini driving light na kailangan naman ng relay kasi nga gawa ng malakas yung uh, mini driving light. Okay, so mabalik tayo sa battery. So meron tayong battery dito, may positive at negative. So sa positive terminal mga boss, dyan nakakonect yung uh, red wire papuntang susian. So kung mapapansin nyo, yung red wire na yan, tatakbo lang yan sa susian. Ngayon, before yan mapunta sa susian, dadaan muna yan dito sa may fuse natin. Yan yung stock fuse ng ating motor. So kapag ka tumawid na dyan yung current nitong ating battery, pupunta na yan sa susian. So sa susian natin, sa ignition switch natin, meron tayong on and off dyan eh. So ito yung off at ito yung on. Ngayon, kapag ka in-on mo or sinusi mo yung uh, ignition switch mo, lilipat lang yung current na nanggaling dito sa battery, dumaan sa red wire, lilipat lang yan dito sa may accessory wire natin. So sa accessory wire, napakaraming connected dyan. Andyan na yung uh, busina, brake light, tail light, headlight, flasher, at marami pang iba. So bali sanga-sanga na yan, ano. Ngayon dahil mag-install tayo ng mini driving light, uh, dyan din tayo kukuha ng source. Ano? Dyan tayo kukuha ng supply para mapailaw natin yung ating mini driving light. At para makapag-install tayo ng mini driving light, syempre kailangan natin ng mini driving light, dalawang relay, at isang domino switch. Siyempre, meron tayong extra fuse dyan kasi magtatap tayo sa positive terminal ng battery. Take note mga boss, ano, uh, ito ay standard way ng pag-i-install ng mini driving light. So bali itong dalawa, uh, yung isang relay para sa dalawang dilaw at yung isang relay naman is para sa dalawang puti. So bali yun yung purpose ng ating relay. Okay? So mabalik tayo dito sa ating uh, diagram. Tulad nga ng sinabi ko, kailangan natin dyan ng domino switch, syempre mini driving light, at uh, dalawang relay. Syempre extra fuse. Okay, so dito muna tayo sa uh, relay natin mga boss. So sa relay natin, uh, kung mapapansin nyo, may mga numbers tayo dyan. Meron tayong number thirty, eighty-five, eighty-six at eighty-seven. So same lang yan sa kabila. Ang una natin gagawin dyan, hanapin natin yung number thirty. Ayun. Ayan. So pagsamahin na agad natin yan dito. Kung mapapansin nyo, pinagsama ko na agad. At uh, dugtungan natin ng fuse. So yung fuse pwedeng uh, ten amps or fifteen amps. At pagkatapos, uh, tatakbo na yan sa positive terminal ng battery. Doon natin itatap yan. So okay na tayo sa thirty, ano. So pinagsama natin yung dalawang wire ng thirty, dinugtungan natin ng fuse, at yung kabilang wire, itinap natin sa positive terminal ng battery. Next naman, uh, yung eighty-five, kung mapapansin nyo, pinagsama rin natin yung eighty-five ng isang relay at yung eighty-five ng kabilang relay. So pinagsama natin yan at itinap natin yan dito sa may chassis. So pwede rin yan itap dito sa may negative terminal ng battery. So pwedeng maging ganun yan. Yan. So kaya ko lang tinap sa chassis kasi para mas malapit at hindi na tayo gumamit ng mahabang wire papunta sa may negative terminal ng battery. So pwede naman yan, same lang na ground dyan. So tapos na tayo sa thirty, sa dalawang thirty. Tapos na rin tayo sa dalawang eighty-five. So next naman, uh, yung uh, eighty-seven, kung mapapansin nyo, tatakbo na yun sa mini driving light at yung eighty-six, tatakbo yan sa switch. So dito muna tayo sa switch. Sa switch mga boss, uh, yung domino switch, three-way yan ano. So kung mapapansin nyo dito, sa domino switch kasi natin, meron tayong common na tinatawag. Tapos yung dalawa, papunta na yun sa load. So pwede nyo yung i-check. So dito sa diagram natin, yung uh, common ng ating domino switch is kulay red. So syempre, tinap din natin yan sa accessory wire. Kailangan din yan ng supply. Ngayon, uh, natap na natin dito. Sa domino switch natin, meron tayong dalawang on dyan at saka isang off. So yung isang guhit, on yan. Yung dalawang guhit, on din yan. At yung bilog, yan ay off. So kapag ka pinindot mo itong isang guhit, imagine itong isang guhit is itong kulay blue natin. So tatakbo ngayon yan dito sa kabilang relay. Okay? So kung mapapansin nyo, tumakbo siya dito sa may eighty-six. Ngayon kapag ka nasuplayan ng uh, current itong ating relay, matitrigger yan, iilaw ngayon yan.
Iilaw na ngayon itong ating mini driving light. So sa mini driving light natin, may tatlong, may tig tatlong wires tayo dyan. So tatlong wire sa kabila, tatlong wire din sa kabila. So automatically yung isa dyan ay ground. Ayun. So pinagsama na natin yung ground ng eighty-five ng isang relay at yung uh, eighty-five na isa pang relay. So pinag-iisa na natin. So may ground na rin yung ating mini driving light. So bali dalawa na lang yung uh, hahanapan natin ng supply, which is itong isang eighty-six lumabas sa kulay yellow. So yan yung iilaw ngayon. Okay? So imagine mga boss, yan yung dilaw na ilaw. So itong mini uh, relay na to, yan yung yellow. At itong isang relay na to, yan naman yung white. Okay? So kapag ka next naman, so kapag ka pinindot mo naman yung dalawang guhit, ayun, ang magti-trigger naman dyan is itong gray wire. Ayan, tatabo yan dito. So ito naman ngayon yung mag-e-energize at siya naman yung magbabato ng supply or magkakaroon ng current papunta dito sa ating mini driving light. So yan naman ngayon yung white. Okay? And take note mga boss, kapag ka bumili nga pala kayo ng mini driving light, hindi pare-pares ng color coding yung mga wires niyan. Nag-iiba-iba din yan. So ganun din dito sa relay natin. Kaya mas mainam, tandaan nyo yung mga numbers nila. Okay? Kasi dito sa relay natin mga boss, uh, kailangan kasi nito ng positive at negative. So yung positive, uh, nanggaling dito sa domino switch, at yung negative, ayun, karugtong ng chassis. So para matrigger yan, kailangan din ng positive mula sa battery, which is itong number thirty. So kapag ka pinindot mo yung switch, ayan, pipitik na ngayon itong ating relay kasi meron na siyang ground na konektado sa chassis, connected na yung thirty niya. So yung positive na lang ang kailangan niya. So kapag ka pinindot mo yung switch na yan, yung domino switch, pipitik yung relay, doon na iilaw yung ating white na mini driving light. Okay? So kung mapapansin nyo, yung output, itong eighty-seven, pinag-connect natin dito sa dalawang wire ng dalawang mini driving light. So same lang din, ah, same lang din dito sa may kabila. Kaya kapag ka pinagpalit-palit mo yung dalawa na yan, pumipitik-pitik yan, palitan, iilaw ngayon yung yellow at saka yung white ng palitan din. So ganun lang kasimple mga boss. Ngayon, kung gusto nyong mag-add ng passing, so po pwede kayong bumili ng passing switch sa mga motorcycle shop or sa online shop. Itatap nyo lang yung kabilang wire ng passing sa accessory wire ulit. Or pwede nyo nang pagsamahin itong wire nitong isang passing at nitong uh, switch, uh, domino switch para isang tap na lang. Kasi doon lang, doon lang din ang makukuha ng supply sa accessory wire. Kapag ka pinindot mo to, masusuplayan ngayon ng positive itong uh, yellow natin. So, yan yung magiging passing light natin. Okay? Which is hindi siya konektado dito, ano? Ngayon, kapag ka nakasindi yung yellow mo, tapos passing ka na passing, so hindi siya magpa-passing kasi nga nakas, nakatrigger na yung kulay yellow. So, ganun lang kasimple mga boss. Uh, napaka-basic lang mag-install nitong uh, mini driving light natin.
Okay? And regarding naman dun sa mga nagtatanong kung pwede ba daw mag-install ng mini driving light na walang battery, so mas mainam may battery. Kasi kapag ka nag-install kayo ng mini driving light na walang battery, so kukuha lang kayo ng supply sa A C, masisira agad yung inyong mini driving light. So ganun lang kasimple mga boss. Bali, ayun, hanggang dito na lang siguro. At sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.